Oo. Oh, inaapi ka. Bakit? Oo. Oo. Naapi. Naman yan. Naapi ang batang. Oo. Naapi. Bakit? Oo. Nagugutom na. Oo, di ba? Sige, isigaw mo ang nararamdaman mo. Oo. Sigaw mo yung nararamdaman mo, Johnzen. Sige lang. Kawawa naman yung batang yan. Sige, sabihin mo nagugutom ka. Sige, sabihin mo. Nagugutom na ako, Mami. Nasaan ka? Sabihin mo. Oo, masakit na tiyan mo sa gutom. Sige, isigaw mo ang nararamdaman mo, nagutom ka. Wala kang iniwang dede. Oo, di ba? Sige, isigaw mong gutom ka na. Sige na. Sigaw pa. Isigaw mong gutom ka.
Umiinom ka, anong kaya mo? Ayaw.
Ano, nagugutom no.
Iinom ka ng gamot, eh, gutom ka.
Kawawa yung batang yung minamaltrato. Talaga. Sige, sigaw mo pag gutom ka na. Isa pa. Sigaw pa.